Nakatapos ng kulay yung dalawang anak mo dahil sa pagtitinda mo ng sandal?
Yung boss,
Taga saan ho kayo?
Batangas.
Batangas. Oh? Anong sinakyan niyo papunta dito, Taguig?
Ay, commute, commute.
Commute.
Biyahe-biyahe lang, pasalin-salin.
Ha?
Pasalin-salin lang.
Pasalin-salin biyahe. Ilan anak niyo?
Tatlo.
Tatlo. Ano ho pangalan niyo?
Chris.
Chris? Lawrence? <laughs>
<laughs> Rico.
Crazy.
Chris, ayan. Ilang taon ho kayo?
fifty-one.
fifty-one. So ilang taon na ho kayong nagbibinta ng ano?
Nako, mahigit tatlong, mahigit tatlong dekada na, sir.
Ng ganito? Tatlong dekada.
Mm.
Hmm.
Mahigit thirty years na.
Ito lang yung
Kasi,
thirty.
pangkabuhayan niyo kuya?
bata pa kasi, pagkang graduate ko kasi elementary, nagtinda na ako.
Mm. So ibig sabihin niya, galing ka ng Batangas, dumayo ka ng Marikina.
Lingguhan lang ako kasi umuwi ng Batangas.
Oh, sipag mo naman kuya.
<laughs> Wala, di naman puro wala kasi trabaho kaya
Ayan, ah. Marangal na trabaho to kuya. Oo.
Oo.
mahirap lang talaga, sir.
Oo.
Sacrifice talaga.
Sacrifice lang.
Sacrifice ano. Minsan sa isang araw nakakailang ka naman minsan.
Hanggang sampu. Hindi rin pare-pare, sir. Meron ding nakakaralas din isang ilang piraso lang, lugi pa.
Logi pa.
<laughs> Hmm, lakad.
Tapos pagod mo, maglalakad ka pa.
So kumusta naman po yung paglalako nyo?
Okay naman, sir. Bumibinta rin niya.
Ah?
Nakakabinta rin naman po ko kahit paano.
Ilan, ilan ang anak mo pala, tatay? Tatlo.
Pero yung dalawa, sir, oh, awa ng Diyos na pa utay-utay ko siyang napatapos ng kolehiyo. Yan.
Nakatapos ng kulay yung dalawang anak mo dahil sa pagtitinda mo ng sandal?
Hmm. Yung bunso ko ngayon, for graduating din niya itong year.
O, kita mo kaundago. Di ba? Sa simpleng paglalako ni kuya ng ano, ng sandal, is napag-graduate na yung da- dalawang anak. So, gagraduate pa yung isa. So, kung ako yung anak mo, tay, proud na proud ako sa'yo.
Salamat, sir.
Oo. Naangkat mo lang ito.
<laughs> Angkat lang po, sir.
Wala kang sariling puhunan.
Wala, sir. Wala tayo po, sir. <laughs> Angol lang yun, sir.
Oo. Hango lang lahat.
Kung anong mabenta ko lang, sir, yan ang kinukuha ko sa kanila.
Kung, kumbaga, porsyento lang. O yan, namumursyento lang si tatay, mga kaundago. Ayan. At may bibigay akong sorpresa sa'yo, tay. Maraming maraming salamat sa mga followers natin, subscriber natin, na walang sawang sumusuporta sa atin. Dahil sa inyo guys, is marami tayong napapasayang tatay, mga tao katulad ni Tatay Chris.
Salamat, marami po salamat sa tulong na binigay niyo sa akin. Napakalaking bagay po para sa akin at sa aking pamilya.
Kita mo naman, bilang inspirasyon ito, gusto kong ipakita sa inyo na despite sa kahirapan ng ating buhay, mayroon at mayroon pa rin mga kaundago tayong mga paraan para matustusan natin yung ating pangangailangan. Siyempre, unang-una yan, yung uh, palaging pagdarasal natin sa Panginoon tayo.
Mm, yun.
Ano?
Tama yun, sir.
Mm.
Bago tayo umalis ng bahay, kailangan dasal, kailangan.
Mm.
Mm.
Saludo ako sa iyo.
Salamat, sir.
Proud na proud ako sa iyo bilang isang tatay. Ano?
Ganon din yung mga anak mo, tay. Proud na proud sila sa'yo.
Ganun po naman. Okay.
Ano, kasi biruin mo sa ganito mong paraan, maliit man ang kita, napagtapos mo yung dalawang anak mo sa kolehiyo at magtatapos pa yung isa, mga kaundago, di ba?
Ah. Okay.
So, ito ay napaka, napakagandang inspirasyon, ano, napakagandang kapulutan ng aral, ano, di ba?
Salamat, salamat po, sir, ma'am, sa mga tulong na binigay niyo sa akin.
Hmm.
At sa mga manonood, huwag po kayo mawala ng pag-asa habang may buhay. May pag-asa.
May pag-asa. Ayun.
Hmm.
Salamat ko, salamat tatay. God bless po. Suportahan natin yung mga katulad ni Tatay Chris, ano, na lumalaban ng patas, ano, sa buhay. Ayan, kaya saludo ako sa iyo, Tay. Ayan.
Thank you, sir.
<laughs> Proud ako sa iyo.
Salamat po.
Sa mga anak ni Tatay, ano, uh, sobrang blessed nyo po kasi nagkaroon kayo ng tatay na katulad ni Tatay Chris. Kuya, ingat ka. God bless.